Meron kayo nakaaway, meron kayo nakasamaan ng loob, huwag Nyong i tsismis. Huwag nyo nang ikwento sa iba. Kasi yung kinuwentuhan nyo, magkukwento pa rin yun, dadami ng dadami ang kasali. At bawat isang sumasali ay nagdadagdag ng lason dito sa istoryang ito, gugulo ng gugulo. Bakit nagkukwento ka sa iba pagka meron kang nakagalit, nakaaway, may nang-away sa'yo o may inaway ka? Para kumampi siya sa'yo. At pag naghahanap ka ng kakampi, ibig sabihin, whether you are aware of it or not, ang kinilikha mo ay gulo, kaya ka naghahanap ng kakampi. Pero kung hindi mo na gustong palakihin pa ang gulong ito, hindi mo kailangan ng kakampi. Mananahimik ka na lang. Pag nanahimik din yung kapwa mo, di tahimik na. Hanggang lumamig na ang ulo ninyo, humupa na ang inyong galit, at mamaya, wala na kayong energy para ituloy pa yung gulo na yan. Ang galit naman, pansamantala lang eh. Silakbo ng damdamin, parang isang biglang dumadating na kidlat na meron kang energy. Pero pagkatapos nun, wala na uli ang energy na yon. Kahit gaano ka kagalit, huwag ka lang kumibo. Manahimik ka lang, bababa yung galit mo to the point na hindi na yun ganun kalakas para pa mang-away ka, para ka pa magkaroon ng energy para sumugod. Hihina yon. Pero pag sinalubong mo yung galit na yon, galit na galit ka ngayon, kumilos ka, may sinabi ka, may ginawa ka, siguradong lalala ang gulo.